Ito po, unahin po na naman natin yung aking suking Ate Baby sa kanyang mga asking price ng mga gulay. Dahil napakarami niya pong pipinong bakla, pipinong puti, upo, talong, okra, talbos ng sili, sitaw. Ayan po, alamin po natin yung mga asking price ng kanyang mga gulay. Yan po, wala na naman balangkot si Ate Baby na ka, lumitaw na naman yung kagandahan ni Ate Baby ko. Ay, maganda nga yung buhok mo, Ate Baby, bagay, oh.
Eh, ayun na.
Ate Baby, good morning. Magkano na yung pipinong puti natin ngayon? Asking lang.
Aba, eh, asking ko eh, one thirty, wala namang bumibili.
Oh, one thirty daw ang asking niya, pero walang bumibili. Sa pipinong bakla, oh, one forty ang pipinong bakla. Medyo angat ang bakla. Ito, itong ating uh, angat na angat na gulay, ang siling panigang. Ate Baby, siling panigang natin magkano ngayon?
May one thirty, may one twenty, may
Ay, medyo, ayun. Medyo angat na angat pa rin, oh. Pinakamaganda daw, may one thirty. Ayun natin niya, angat pa rin siya. Bukod sa siling uh, pan panigang natin, may talbos din siya.
two hundred, may one eighty.
Itong talbos.
May two hundred nga, may one eighty, may one sixty.
Oh, may two hundred, may one eighty. Sa ating okra.
Okra, eh, wala pa akong gay naman, oh.
Pero magkano tatawad, ano mo dyan? Bigay mo.
twenty-five lang sabi ko.
No, twenty-five. Meron din siyang talong. Sa talong mo.
Yeah. fifty.
Oh, fifty ang talong. fifty to forty-five. Sa ating Sophia. Baby, Sophia, ang kalabasa mo, magkano na?
twenty-five, twenty, ganyan lang.
Oh. Ay, may pagbabago na ba sa sitaw?
Ay, ala pa rin. Ate, ba't yan? twenty nyo.
fifty, yan oh. fifty. Bulacan White, Negro, fifty, forty. Yan, walang pagbabago. Get, ah, kanina daw may na sixty. Ultimo si Boss Al, walang pagbabago.
Shout out.
Ayan.
Shout out, shout out.
Shout out ka. Sino ba yung shout out mo?
Si Poldo sa si Lauro.
Ayan. Ito kala Sweet. Sweet, magkano yung okra natin ngayon? Ayaw na umangat, ano? Mababa siya. Sobrang mababa yung okra natin ngayon. No? May twenty, may fifteen. Dito may nakita tayong patolang kinis. Harold, magkano itong kinis natin? Oh, twenty-five per kilo. Yan. Sophia, sa iba to?
Ayan, bigay. Ano dyan, boss? twenty.
Oh, twenty. Asking price, twenty. Malay, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? twenty-five. Yung papaya, sampu pa rin. Walang pagbabago. Yan.
Ito si Dan, si Sir Dan, no? Naninigago ako, gagong gupit yan. <laughs> Gagong gupit yata. Sir Dan, magkano yung siling Taiwan natin ngayon?
one five po.
Oh, one five. Bagay, bagay naman sa iyo, yan. Oh. Kaya lang, sinabi ko sa iyo kanina, hindi ko nasasabihin sa video. Yan po, alas diyes ng umaga, kasalukuyang nagdadatingan yung maraming marami nating gulay dito sa Baksakan. Ito po kay, ano, kay Madam Sanya. Matagal ko na po hindi na-interview si Madam Sanya, kaya pag sa biglang tingin, lalong gumaganda si Madam Sanya, ang ating sangre. Good morning, Madam Sanya. Uy, gumaganda ka. <laughs> Magkano yung Taiwan natin ngayon, Sanya?
one five.
one five, walang pagbabago sa siling. Ayun, panigang, ma- mahal na mahal yung ano eh, no? Mag, oh, one ten, may one two pa nga eh.
one ten asking.
Eh, yung ating uh, patolang palikpik, asking lang, twenty. Sa upong maganda, fifteen.
fifteen.
Sa ampalaya,
Sa pala.
oh, sixty, yan.
sixty hanggang five.
Sa talong natin,
Talong forty, forty-five.
forty, forty. Patag ba to?
Yeah.
<laughs> Magkano? Magkano?
Po asking.
sixty-five ang asking. Ayun, no? Tingnan nyo, walang kakupas-kupas. Ayun, naka, nakapokus na. Ayun. Po, kaya mura yung okra. Ang daming okra, yun. Eh, kay Ate Ini ko naman, araw-araw maraming magandang pechay si Ate Ini. Pero alamin na rin natin yung ano, yung mga iba niyang gulay. Oh, ang gaganda ng pechay. Talavera, basta talabe. Basta Talavera ang pechay, maganda eh, oh. Tanong natin magkano yung asking. Ate Ini, magandang maga. Ang gaganda ng pechay mo. Ano, magkano yung pechay natin ngayon? Asking. O, forty. Ay, good morning, madam. May meron tayo. Pala. Ayan, ito. Puntahan ko kayo mamaya. Yung ating palit, patolang palikpik.
twenty po.
twenty. Sa ating Sophia. twenty rin. Yung ating kamatis sa ating ini ngayon.
Ere pa akin.
Ano yan? Ma forty?
fifty.
Ah, fifty.
fifty.
Yung ating sitaw.
<clears throat> Ere pa sito ko, mababa.
Mababa. <laughs> Magkano? Tumatawa si, tumatawa si Ate Ine. Yan. Ito, meron tayong kagulay dito. Tatanong natin na bumabati. Gustong makita ng kanyang anak. Yan. Good morning, madam. Madam, anong pangalan niyo?
Po.
Anong pangalan niyo po?
Ulita Mariano.
Julita. Julita. Taga saan po kayo?
Minabuyok.
Saan, taga saan po kayo?
Po.
Taga saan?
Taga Talavera.
O yan, taga Talavera si Madam Julita. Yan.
Anak mo sa abroad.
Hello, anak.
Ayan.
Andito ako.
Ayan.
Sabihin mo yung pangalan ng anak mo.
Eh, hindi, hindi po siya nawawala. Andi dito siya para magdala ng gulay ba?
Anak po ng anak ko, Henry Mariano.
Ayan, Sir Henry, ah, kamusta po? Nasaan po siya?
Oo, nasa Saudi si Henry. Ito, sipag-sipag ng mother dear mo. Anong gulay po dinadala niyo? Uy, ang ganda ng peche. Basta talaberang peche, ang ganda, no? Maganda. Kaya lang, medyo murap-murap eh. Oo, yung kamatis. Kaya lang, madami yung kamatis dati. Nasa eighty, sandaan ngayon, nasa forty, fifty, sixty. Pero okay lang din yan. Ay, may bagyo. Sana naman wag ma, ano, no? Sana wag naman masalanta yung mga gulay natin. Yan, oh. Matagal na po ba kayong nag-ano dito? Nagdadala ng... Uh, Bukod sa kamatis peche, ano pa po ba ang pechay? Ah, ano pang gulay?
Kamatis lang po yung dalawa.
Okay. Basta ingat mo kayo sa biyahe, ha. Yan. Ano niyo ulit yung anak niyo? Shout out mo. Shout out niyo ulit yung anak mo.
Ay, Henry Mariano po.
Ah, si, si, si Henry, ito. Huwag ka mag-alala dito. Libangan niya na lang to. Libangan niya yan. Masigla, masigla. Tingnan mo, in love na in love pa, nakakulay pula. <laughs> Yan. In love sa gulay niya. Okay, salamat madam. Ingat sa biyahe. At siyempre, dito sa ah, sa mais. Ate Aya, mas magandang umaga. Magkano yung mais natin? Yung puti.
Ay, di na.
Ay, hindi law. twenty yung puti.
Wala pa po kami po.
Pero magkano yung puti natin?
Kahapon po eh, four eighty.
four eighty. Yung uh, kahapon, yung presyo ng mais na puti natin, four eighty. Itong dilaw naman, ah, uh, twenty, two hundred.
Ilaw. Eh, di yan.
At siyempre, yung pinagmamalaki kong uh, ano, yung talong na bilog na domino, yung marami nagtatanong. Ito lang, oh, ang daming gando. Hindi, magkano yung sa domino?
Ngayon po, isang daan po.
Sandaan. Ayan na, basta po ah. Walang sablay ito araw-araw. Para makakuha po kayo ng magandang maganda talaga at makuha nyo yung marami. Maaga kayo pumunta dito para makuha nyo itong magaganda nilang talong na domino. Lahat naman maganda eh. Itong patola natin palitpik, magkano? twenty-five, yan. Salamat. Eh, sa ate ko maganda. Ay, si kuya kong pogi. Yeah.
Nasa number one po.
Ayan. Ngayon na naman, wala na naman yung kuya kong pogi. Ate ko maganda, magkano yung ating sigarilyas ngayon? Asking. eighty ang ating sigarilyas. Medyo umangat siya. Nung mga nakaraan, sixty, seventy. Pero maganda yung pwesto mo ngayon. Nakasemento na, na. Eh, yung ating ito, maganda. Ano ba to? Jackson?
Ah, ano yan, yung bakla.
Ah, bakla, magkano?
one eighty po na ito, no?
Maganda tong bakla mo, berdeng-berde na. Iba kasi maputla, eh, no?
O, Sharon Cuneta.
Yeah. <laughs> Yung kalamansi natin ngayon.
Ah, Lagihay is two hundred.
Lagi ay two hundred. Yung good na good.
Ah, yung semi-good po nabenta ng seven hundred.
Seven, yung semi-good, seven hundred. Yung lagi ay two hundred. Yung good na good, nasa isang libo, di ba?
one thousand, one
Yan. one, two, one. Yan. Asking price lang po yung tinatanong natin. Medyo may bagyo tayo ngayon, ate. Uso na yung pag, yung pagbaha. Yan na.
Kaya si number one, nandun na sa Bulacan.
Yan po, medyo hinila din pababa yung kamatis dahil marami na po tayong dumadating na patag ng kalam na kamatis. Ito po yung idol ko, yan o. Idol, magandang umaga, idol. Mukhang matamlay tayo, idol ah.
Maginaw po ang panahon ngayon eh.
Yan, giniginaw yung ating kagawad, soon to be. Ah, ito ang ano natin, mag magkano sa luyot natin?
fifteen po.
O, fifteen. Yung ating talbos ng ano, sitaw.
Wala po yan.
O, sampu. Ito ah, saan ba inaano to? Sa Inabraw yata, no?
Nilalagay po ng
Inabraw yan. Yung ating uh, ano, dahon ng sili.
one thirty.
Yan, one thirty. Yung talbos ng kamote.
Kamote, sampu.
Sampu. Yan, may okra din si, ano, si Kagawad, oh.
Bumaba na po ang okra ngayon, twenty na lang po ang bentahan.
O, twenty na lang. Mukhang giniginaw nga yung ating kagawad. Yan.
Good morning, good morning.
Ayan, medyo nagpa-practice na po ng pagkaway. Abangan niyo po next year yan ha, sa Barangay Caudillo. Wala yata si ate ano. Yan. Good morning, boss. Boss, magkano na yung puso natin ganyang saging?
twenty-five po.
Oh, twenty-five. Dati twenty, medyo mga sa twenty. Eh sa ating ano, sa ating gabing galyang. Gal two thirty-two.
Galyang po, boss, thirty-two.
Sampalok, magkano na?
twenty po.
Oh, twenty, yan. Si sinibuyas,
Sibuyas po, nine hundred.
nine hundred. Yung ating beans.
Eh, hindi ko alam kung magkano
Ayan, di alam yung beans. Salamat, boss. Malaki yung katawan natin, ha. Yan yung boss, yung boss ko, pwedeng pang model, ano? Pwedeng lagay ito sa ano, eh, sa magazine, ano? Magkano na yung luya natin pinakamaganda, boss?
one twenty po, malalaki.
one twenty, malalaki. Yung gadang natin.
forty-five po.
Ito, ang ganda ng gadang ng big, oh. four twenty, napakamura. Ito pwede talaga model siya, ano, eh. May kamukhang artista to, hindi ko lang ano eh. Sino bang kamukhang artista ng boss natin? Ha? Ha?
Ay, si Rigor.
Rigor, sinong rigor yun? <laughs> Yung beans natin, binalikan ko pa, seventy. Ito tayo sa mga magaganda magkakamote. Ito sa magandang hiya. Hiya, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? Asking lang. forty. Ito, pwede yung ano, artista rin to pag ano yun. Yung ating labong, twenty.
twenty po.
Wala tayong masyadong ano, no? Ayun, puti ba yun, dilaw?
Ay, ano po yan, yung parang pinakaara-arma.
Oh, okay. Salamat. Wala si Madam Julie, ano. Dito tayo. Madam, magkano na yung kamote nating puti?
Puti na yun.
Ha?
Wala po.
Hindi, yung ganito, ano ba yun?
thirty-five po yung bumili.
Puti ba yan? O yun, puti. Medyo wala yata tayong kamote yung dumadating, ano?
Wala po.
Umuulan kasi, ano? Kasi may bagyo nga. Signal number two yata tayo. Bagyong Ramil.
Wala naman na sana.
Uh, gano'n sana maka, ano, maka-apekto.
Sayang yung mga pananim namin mga palay.
Oo nga. Yan po ha, sa singkamas na laman natin. Ganun pa rin, walang pagbabago. twenty-five pa rin. Ayun po yung tindera natin maganda. Oh. Uh, medyo nag-evolve yata tayo sa kagandahan, madam. Ah. Magkano yung singkamas? Oh, twenty-five, yan. Ang natin dito kila Madam Ara, yung ano, kala, ah. Sir, magkano na yung Suprema natin malaki? Big.
twenty-seven po.
Oh, medyo mababa na rin ah. Eh, yung ating medium,
twenty-five po.
twenty-five sa, sa small, twenty, yan ah.
twenty po.
Sana naman wag na masyadong bumaba ang kalabasa dahil nga ito eh. Pag bumaba to, na-stock na isang taon na mababa. Nung nakaraan, mga dose, sampu. Ngayon lang po mga ito, eh, dapat naman magtagal siya. Kawawa yung mga kap- ah, kaibigan nating farmers. Isang magandang buhay at maulan na umaga mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is October nineteenth, araw po ng linggo. Isang maulan na umaga po. Katunayan, meron pong bagyo na nakataas na signal dito sa ating Nueva Ecija, sa ating lalawigan ng signal number two po yata, Bagyong Ramil. Pero patuloy pa rin po ang gagawin natin pag-update ng mga asking price o presyo ng mga gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Araw-araw po tayo nag-update ng mga asking price. Tandaan niyo po ha, asking price lang ang tinatanong natin, hindi pa po yan ang final prices. Kaya maaari magbago yan, pwedeng bumaba, pwedeng tumaas, depende po sa ganda, quality ng gulay na ating ina-update, sa oras na mabibili niyo ang gulay dito, at siyempre po sa pagtawad ng mga ngalakal o mamimili sa mga gulay na kanilang ibibilin dito sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Kaya tara, let's samahan niyo na po mag-update. Tiyempuhan ko po ang aking Tokayo Dante, isa po sa idol ko nga sakador dito, Tokayo ko pa. Lamang lang po sa akin na labing limang paligo ito. Tokayo, magkano na yung panigang natin? Angat na angat pa rin, alam ko eh.
Eh, ito medyo medium size na sa sandala yun yun.
Sandaan. Pero yung pinakamaganda, oh, one twenty, yun talaga yung presyo niyan.
one twenty.
Saan palaya natin ngayon?
Meron, kaya na forty-five.
forty-five sa talong,
Talong,
fifty. Sa sigarilyas natin, eighty.
eighty, hinihingi ko po kayo.
Sa ating kamatis, fifty-five.
Ah, fifty-five.
Ayan po. Ay, yung upo natin doon. Upo, magkano? Sampu, mababa yung ano ng upo. Ayan po. Talagang bakas na bakas yung kagandahan lalaki ng tokayo ko. Salamat, tokayo. Pimesa, iba yung Sophia? Magal ay, magkano ba yung Sophia natin ngayon?
Kayo sa amin. twenty lang.
O, twenty. Medyo may bagyo, kaya matamlay yung panahon, ano?
Pero talong, seventy, sixty.
Uy, medyo umangat na naman, oh, seven. Parang naga, gumaganda. <laughs> Araw-araw gumaganda ka rin talaga. Hindi sana talagang gumaganda.
Ganda.
Ayun yung dalawang ano ko, uh, idol ko rin, si Madam Juliet, pati si Madam Jackie. Yan, hello. Si Madam Jackie mukhang pumapayat yata, ano. Ang laki ng pinayat, eh, no? Oh. Oh, malaking payat. Madam Juliet, magkano yung Sophia natin ngayon?
Nako, eh, ere nga po, twenty na lang ang hinihingi namin hanggang ngayon, eh, eto pa rin.
Nako. Oh, twenty daw, ayaw pa rin, ano.
Naiwanan ko pa.
Oh, yan. Ano sabi mo?
Naiwanan.
Naiwanan pa. Eh, yung ating ano, kamatis ngayon.
Ay, mababa po ngayon.
Oh, mag sixty fifty-five.
sixty, fifty-five lang.
Eh, yung ating uh, mais.
Yan po, eighteen lang po.
Dilaw yon. Eh, yung puti.
Ay, ala, fifty po yung puti. Ay, alang ka na.
fifty, oh. Eh, yung talong natin.
Ayan, magandang magandang talong yan.
Oh, ang ganda ng talong, oh, no?
Ere po yung may-ari, oh.
Oy, maganda naman kasi yung may-ari.
Yan po, seventy na tuloy.
Basta maganda yung may-ari, maganda rin yung talong, ano?
Pre.
Ma Ay, pogi rin.
Ay, pogi din nakakuha. Ay, nakakuha eh.
Taga saan po kayo, madam?
Yan na naman mo rin.
Taga Sumacab Norte.
Oh, ito at kababayan natin.
Pwede ka na?
Magaganda talaga yung talong ng Sumacab, ano? Oh.
Ano ka ba? Makisitaw na green.
Tapos yung model natin ng mais, ayun, oh, medyo malungkot, ano?
Malakas yun, malakas.
Mukha malungkot yung model mo, no?
Mahigit twenty kilos.
Ayan. Ikaw, pumapayat ka naman, oy.
Ano pa kuya?
Wala tayong ano, no? Ay, daan ng sili ba yan?
Ay, hindi. Dahon ng ano yon, kamote.
Magkano daan ng kamote?
dose na tuloy.
dose, yan. Salamat, Madam Jax. Wala yung best friend ko, si Jason nandito. Jason, magkano yung puso natin ngayon? Asking lang.
twenty-three po.
twenty-three. Ano yung kamoteng?
Dilaw po tayo.
Magkano yung dilaw? thirty. Papaya natin hinog.
twenty po.
twenty, two hundred per bundle. Yung ganitong nyog, twenty-five.
twenty-five po yan.
Sa ating okra, twenty.
twenty po.
Yung ating Sophia, twenty-five. Sa upo, twenty. Yan. Medyo matamlay yung panahon ngayon eh. Kaya matamlay din walang alas. Matumal ano?
Matumal na.
Wala. Louis, magkano yan ito? Zambales pa rin.
thirty-five.
O, thirty-five. Maganda lalaki yata talaga yung model mo dyan ng gabi.
Opo, hinihintay ko yung bibigay mong girlfriend niya eh.
Wala, binigyan ko ng ano eh. Kaya lang walang cellphone eh. Kaya marami nagtatanong eh.
Eh, mukhang kailangan din ko yan ng cellphone.
Oo. <laughs> Kailangan. Dennis, wala ka bang cellphone? Wala. Talaga, may kamukhang artista din yan. Hindi ko na malaman eh, yung sino eh.
Dito kay Madam Lenlen ko, tanong natin yung uh, siling Taiwan, ang dami oh. Tanong natin kung anong variety yan. Dito na. Ayan oh. Maganda. Good morning, my friend ko maganda.
Mga B M lang yun.
Magkano yung siling Taiwan natin?
one fifty po ang asking po.
one fifty. Oh. Ayaw nang umangat na oh, tumumal.
Tumumal.
Ang dami mong kamatis sa kamatis, magkano?
Kamatis po, conforme po. May sixty, sixty-five, fifty, forty-five.
Yung pinakamataas, sixty-five.
Marami po eh.
Pero yung pinakamababa, forty-five.
Gagamitin mo pa yung buwangan na yan.
Yan.
Oo.
Meron din tayong sa, sa ampalaya,
Ang palay po, hingi po sixty.
sixty. Sa, ayaw pa, yung sa okra,
Ayaw pa nila kumarga. Okra po, twenty-five, thirty.
sa papaya.
Papaya, eight po.
Ay, may kalamansi ka. Magkano kalamansi mo?
Kalamansi po, one seven.
Oh, oh tumaas, ano? one seven ba? Talaga? one one, one two.
Ganun na po.
one one, ano? one one, yan.
Kaya po nilalayasan akong bumibili.
Oh, yan. Pero, yung itsura ni Madam Lenlen lalong, oh, yan.
Inaskingan ko eh. Ano?
Kaya tinututukan ko yun. Kaya sa nagre-request kay Matet, alos araw-araw nire-request, kaya lang minsan di ko napupuntahan eh. Talagang in demand ka sa request. Magkano na yung ampalaya natin, Matet?
sixty po.
sixty sa siling panigang.
one thirty po as.
one thirty sa Sophia.
Sophia po, Matumal, twenty.
twenty sa sa domino natin, nata ampalaya.
Ang domino po talong?
Ah, talong, domino, domino talong sa bonitong ampalaya.
Pwede!
fifty sa upo.
Sampu.
Sa patol, sa patolang palikpik.
twenty po.
Sa kalabasang haba.
fifty.
fifteen, yan. Ang angat na angat natin, siling panigang eh, no? Magkano yung siling panigang uli natin?
one thirty po.
one thirty. Talaga ayaw niyang bumaba. Siya ang angat na angat. Eh, yung ating upo.
Sampu po.
Yan. Magkano?
Sampu po hinihingi.
Sampo. Yan na, si Matet, ang ano nito, talent nito, mag, hindi lang magaling sumayaw, magaling din kumanta. <laughs> Yan.
Kaya, teacher ko po yan, kaya.
Kaya, kaya lang eh, hindi pinagkaitan ng, isa lang di binigay ng Diyos eh, yung medyo, medyo alam mo na, yung ano, tumaas ng konti, ano. Ayan. Talagang hindi siya ginawang perfect. Ayun lang ang kahinaan niya. Yan. Ate Bunso, magkano na yung okra natin ngayon? Ma- magkano? Ayan, oh, bumabaksak talaga yung ano. Tapos may darating pang bagyo. Hindi, baka pag dumating yan.
Po eh, pero pangit.
Pangit, oh. Huwag naman sana masalanta yung mga gulay natin. Signal number two yata tayo, no? Oh. Si ano, si Bagyong Ramil, sana naman eh, sana naman eh, mad, ano, uh, i-postpone niya.
Kuya Dante.
Oh, <laughs> oh yeah.
Para may
<laughs> Yan, okay. Salamat, Ate Bunso. May darating ka ba bang gulay, marami? Ah. O, tinanghali. Okay, salamat. Okay. Dito na po tayo sa final stage ng ating pag-interview, ang gulay bagyo at ang mga sibuyas ni Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes.
Good morning po.
Madam Agnes, yung ating sibuyas na puting malaki, magkano important? Magka?
Ah, four hundred ang pinakamura natin ngayon.
four hundred. Yung ating medium,
Yung medium natin, four fifty.
four fifty. Yung isa pa, yung iba.
Yung ganito imported, ah, five twenty.
Ah. Ganito magkano?
five twenty.
five twenty. Sa storage natin pula,
Natin, eight seventy.
eight seventy. Sa ating super white,
Super white natin, five hundred.
five hundred. Sa kanso,
four hundred tsaka four twenty.
four hundred, four hundred, four twenty. Sa ating munggo.
Sa munggo natin, two five.
Yan, salamat Madam Agnes. Dito po tayo sa maganda kong uh, kaibigan si Madam Glad. Andi dito rin kabarangay ko. Ayan, oh. Maganda. Good morning, Madam Glad. Madam Glad, magkano na asking ng ating repolyo ngayon? four hundred isang bundle. Sa ating sayote, three hundred fifty. Sa patatas, nine hundred. Sa carrots, one one. Sa pechay bagyo, three hundred. Sa broccoli, sa coli, sa ating green bell, sa ating red bell, ito two fifty, ito one fifty. Sa young corn, sa ating uh, pipino verde, Jackson, fifty. Sa ating lemon, sa ating uh, celery, one eighty. Sa ating leeks, two hundred. Sa beans, one forty. Sa lettuce na bilog, one fifty. Sa green ice, one twenty. Yan. Salamat. Ay, luyang kahon natin, magkano? four fifty. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Ingat po tayo. Baka sana po wag dumating yung bagyong Ramil.